Oh, ganun pa rin mga dre, naghahatid tayo tuwing umaga. Hindi pala ako makakabiyahe ngayong araw. Kasi may pinapagawa si ano no, wifey sa bahay. Okay, hindi pa tayo nagbe-breakfast no mga dre. Nag-prepare si wifey ng breakfast natin. Okay, all goods. Ah, kain muna tayo. Pag uwi natin ng bahay, marami na naman tayo gagawin. So ito, all goods to. Hindi ko nga alam mga dre, no, kung nagbebenta si wifey ng ganito. Nakalimutan ko na, no. Busy kasi tayo eh. Ah, every time nagpapagawa tayo ng sandwich nga pala kay wifey, no, pinapatanggal ko yung buto ng ano, kamatis. Ah, nabusog agad tayo, no? Hindi natin naubos yung isa. Good morning. Time check tayo, eight twenty-six. Medyo masama yung pakiramdam natin, no? Hindi ko alam kung saan ko nakuha to. So yun nga mga dre, nalobat yung cellphone natin. So kaka-arrive ko lang dito, no? Ah, eight thirty-three ng umaga. Ito yung ano natin, ah, first booking natin kay Grab. Kinakabahan ako, no? Akala ko na cancel ng pasahero yung ano, yung booking natin. Kasi nga, baka isipin niya na hindi tayo maandar. Siyempre, nawalan tayo ng internet. Baka hindi niya na-monitor kung nasaan na tayo. Papasok pa lang tayo sa subdivision nila. At good thing, hindi na-cancel yung biyahe natin ngayon. So tinawagan na rin natin. Pababa na daw siya. Kahapon nga pala, no, medyo masama yung pakiramdam natin, no, hanggang ngayon. Masakit yung ano natin, lalamunan natin. Hindi ko lang alam kung saan natin nakuha to. Kasi nung isang araw, ang daming ano, no, yung mga bata. Masama yung pakiramdam. Pa.
Good morning.
Good morning po. Yun mga dre, kaka-arrive lang namin dito sa Makati, no. nine forty-three na. Dito natin na drop off. Tapos may panibagong booking tayo mga dre. Bago natin na-arrive to. Malapit lang, no? Sa three forty meters lang. Let's go. Nung kahapon nga pala, no, biglang sumakit yung lalamunan natin. Hindi naman tayo nagtatanggal ng face mask, no? O bihira. Ay, may mga pagkakataon pala, no? May mga pasahero tayo tapos wala tayong face mask. Nung bumiyahe tayo, maraming biyahe tayo, no? Mga nakaraan, may mga pagkakataon din na wala tayong face mask. O, tinanggal ko kasi minsan nakakati yung ano natin, yung ilong natin. Puro dahil doon nga. Hindi ko lang alam kung dediretso sa sipon to. Wala naman ano, sipon yung mga anak ko. So, ito talaga iniiwasan natin, no? Mahina yung katawan natin sa mga ganito.
Kaka-arrive lang natin dito. Ito yung pangalawang booking natin. Siguro maraming foreigner nakatira dito. Pag kumanan tayo dito, B G C na. Grabe, seventy-three. Total, nasa ano lang, uh, two hundred thirty meters lang yung ano, layo, no? So dito i-pick up natin, Rion Towers. So hantay lang tayo dito ng five minutes. Pag wala, bahala siya. Hindi ko lang alam mga dre, no, kung ito yung sasakay dito. Pasahero natin. Pero mukhang siya nga, no? So malapit lang yung ano natin, no? Uh, nine hundred meters. All goods na yan. So kaka-arrive lang natin din dito. Dito sa B G C, mga ganito kaaga, no? ten twenty-one pa lang. Paikot-ikot lang tayo. Pag B G C, paikot-ikot lang tayo. Basta ganito kaaga. Maangat naman din yung kita natin kahit pa konti-konti lang yung mali maliliit lang yung fare na pumapasok. Kaysa tumambay lang tayo din dito. Wala pang pumapasok na booking. Bali pagkaliwa natin sa stoplight, no? May pumasok agad na booking. Dito lang sa kanto yung ano, pick up natin. Ito yung pumasok na booking sa atin. Masama yung gising natin kanina. Siyempre, pag masakit yung lalamunan natin, no? Susunod nito, sipon na. Tapos lalagnatin na tayo. Laking tao rin yung sasakay dito, ha. Yung Ego yun. ninety-five pesos, six seater.
Mistake. Alright, thank you.
May sundo tayo ngayon sa Joyride. five hundred ten meters lang. Ah, ang hatid nito mga dre sa Makati. Yung booking natin kay Joyride, two hundred ninety-two. Ito lang ang problema dito. Mga iba ayaw magpasingit. Halos idikit na yung uso eh, no? Paraan. Ay nako, kinancel. Kinancel. Hindi nakapaghintay, oh. So on the way na tayo sana. Yan ang hirap eh. Kung kailan tayo papunta, ba't kinancel? Medyo ano, no? Uh, masama yung panahon. Nag-uulan-ulan. Nag-e-expect na tayo na ano, traffic. Maya-maya ng konti. Bellagio. Oh, ito yung sasakay. Okay, dito tayo sa S M Makati. Sana may pumasok agad na booking para bago tayo lumabas dito, no? Mamaya pa siguro yung ano, booking na magaganda. Yung mga fare, no? Pagdating ng mga alas kwatro, ayan. Rush hour na. So ngayon, paano muna? Pakonti-konti lang yung mga nagbo-book. Buti naman, may booking ulit. Glorieta two.
Yan, dito tayo sa ano, sa Mandaluyong. Hindi sa loob ah, sa labas. <laughs> All good, sa kakababa lang na pasero natin ngayon. Tapos may pumasok ulit na booking. Ito maganda talaga, no? Ah, bago ma-drop off, may booking kaagad pumapasok. Nasa one kilometer yung layo, papuntang pick up. Bibili sana ako ng ano, ng pagkain natin sa karinderya. Bigla may pumasok kaagad na booking. Bagay maaga pa naman, eleven fifty, ah, Malate. Hinihintay ko na may pumasok ng booking kay Joyride, yung malayo. Mga one thousand plus, no? So wala, tag one hundred lang yung mga pumapasok sa kanya. Sa tingin ko mga dre, nahawa ako dun sa ano, bata na ano, umuubo sa likod natin, no? Kahit na naka-face mask yata tayo dun, o natanggal ko yung face mask nun, no? Hindi ko nabuksan yung bintana yata pagkababa. Lakas makapanghawa talaga mga dre pag ano, kahit bata yan, no? Yung anak ko nga ano, bunso, palagi ako nahawa pag may sipon yun. Kahit anong ingat. Arrive na natin, no?
Ba yan? Hindi makaakyat. Hmm. Bye-bye!
Okay na po.
Ah, ah. Pasensya na. Akala ko nandun ka pa sa kanto.
Dito tayo ngayon sa Malate. May booking tayo ang pupuntahan ngayon. seven hundred seventy meters. Ito yung pick up natin. Dito naman yung drop off natin. Mamaya tayo kumain. Medyo dumadami na yung ano ngayon, pasahero ngayon ni Grab. Dire-diretso ulit yung biyahe natin. Kailangan natin mag-offline muna, no? Para kumain muna tayo ng saglit. Tapos biyahe na naman. Dati nung dire-diretso biyahe natin, no? Pag maraming booking. Naisipan ko na rin ano, uminom ng mga energy drink. Napigilan naman natin, no? Alam natin kasi na masama yun sa ano natin, sa katawan. Hirap tayo makatulog pag naka tayo energy drink. Dati uminom ako noon nung nag-workout tayo. Maganda naman resulta. Kaso nga lang, problema, pag patulog ka na, hindi ka nakakatulog. Gising yung diwa mo, no? Maganda siguro yun kapag nag-ano ka. Halimbawa, nagbakasyon ka ng, halimbawa, pumunta ka sa ibang lugar na maraming mapapasyalan o abroad, no? Doon ka uminom ng energy drink para sulit yung pagbakasyon mo. So, dito na tayo. Nai-arrive ko na rin. Ito yung pick up pala natin. So, dito ulit tayo sa Makati, mga dre. three hundred fifty-three. Dito tayo sa ano, Eskinita, Valero. Bili muna tayo ulam dito. <laughs> Eskinita lang tayo pupunta, no, para makabili ng ulam.
Ay! So, sa mga ganito talaga, madre, Valero sa Makati. Maraming mabibili ng ulam. Tambay muna kaya tayo dito, no? Limutan ko kumain ng breakfast, madre. So, ubusin ko muna tong breakfast natin. Longgonisa lang yung ulam natin kaninang umaga sa ano, uh, itlog. Ayun no, white chicken ba yan? Daming tao. Kakatapos ko lang mag ano, kumain ng breakfast natin. <laughs> Time check tayo, one twenty-one. Ayaw na naman gumana ng Waze. Yan, all goods na. Okay, kaka-accept ko lang ng booking. one point six kilometer. Papuntang pick up. Yung pa-chinek ah, kung saan yung drop off nito ah, baka mapalayo tayo. Ay hindi, two hundred ninety-nine pesos. Ano lang yan, malapitan lang yan. So inuna ko muna kainin yung breakfast natin, madre. Kalimutan ko kainin. Kala ko kumain na tayo ng breakfast, no? Dayquil, tapos mamayang gabi pag uwi natin, NyQuil naman. Para sa ano natin, no? Sore throat. So dire-diretso ng biyahe. Siguro tumabi lang ako kanina, mga five minutes. May dumating na naman na, sinita na naman tayo. Buti mabilisan lang yung kain natin. Ang pag-inom natin ito, Andre, every four hours. O, ito yung pick up natin. Salamat po. Hindi pa yata tayo nakakatanggap ng cash ngayon, ah. Dalawa pa lang yata yung nagbayad ng cash ngayon. Puro GrabPay. Dito na tayo sa San Juan ngayon. May pumasok na pala ng booking, no? Okay, dire-diretso na yung ano natin. Biyahe natin. Hindi katulad kaninang umaga. Oops. Hindi ko napansin yung humps. Palaging hindi ko napapansin yung ano, sila ng humps. So pagkaliwa ko, pagkanan ko, may humps dun na nakaabang. Mapalundag ako eh. Hindi naman mabilis yung ano natin, andar natin, no? So medyo bitin yung kain natin kanina. Medyo bitin yung kinain natin kanina, no? So kain tayo mamaya ulit pag drop off natin na to. So talagang yung panahon ngayon parang ano, hindi ko lang alam kung may bagyo ngayon. Opia, mani-mani popcorn. Medyo may kasikipan yung ano. So bigayan lang.
Ano ba yung ano, masarap na hopya? Yung Eng Bitin ba yon? May bagong bukas sila dito. Ngayon ko lang napansin. Pag-isipan natin bumili ng hopya. Ito na natuloy. Yun, oh. Medyo nararamdaman ko na yung ano, ah, pagbigat ng traffic ngayon, ah. Umaga pa naman. Dito tayo sa ano ngayon, tang S M Mega Mall. Ah, kaka-drop off ko lang dito sa podium. S M Mega Mall papunta sa booking. Daming may hawak na cellphone, no? So, good siya, no? Yung J ko, daming tao. Uh, parang may ano, ah. Dami, oh. Haba ng pila sa loob.
Parang, syempre, mag-check na siya.
So, dire-diretso na yung biyahe natin ngayon. Time check tayo, three P M. Medyo masama lang yung pakiramdam natin, no? Nagtaon pa. Friday pa, no? Hassle din. Nataon pa na masama yung pakiramdam natin. So, tingnan natin mamaya, mga dre, kung hanggang ano oras tayo pwedeng bumiyahe ngayong araw. Hanggat kaya ng katawan natin, no? Hindi natin pipilitin. Obserbahan natin. Ah, dito na rin tayo sa pick-up location. Goods!
Ginamit niya po, uh, anong tawag doon? Air gun po.
So, may binabakbak na naman, no? Sa Green Hills. Ito yung gilid ng ano. Tayuan siguro na ano to, condominium. Dito yung pick up natin. Uh, dito naman yung sa number two yung drop off natin. Medyo sumasama na yung pakiramdam natin, no, mga dre. Lalo na't ngayon, Friday, matraffic. Nagpaplano na rin ako umuwi, mga dre. Gusto ko sanang paggabi ngayong araw, uh, hindi ko na hihintayin na ano, no, uh, lalong sumama yung pakiramdam natin. Lalo na ngayon, traffic. Gagamit na siguro tayo ng ano, my set destination. Nagpaplano ako ngayon, bumiyahe kahit mga alas otso, no? Tulad dati, nakaano tayo, apat na libo, no? O Sab- ah, Sabado yun. Di bale, uh, sana bumuti na yung pakiramdam natin. Ito nga pala kasi yung face mask natin, no? Yung gamit natin, medyo matagal ko nang gamit. Yung protection nun, hindi masyadong ano. Bibili na lang siguro uli ako ng face mask, no? Dalawang linggo ko yata gamit yun. So Cardinal Santos nga pala yung pick up natin ngayon. Papuntang Kalye Industria. So breakfast pa lang yung nakakain natin. Pagka alas kwatro na. Siguro pag tuloy-tuloy yung biyahe ko ngayon, baka malagpasan natin yung biyahe natin nung Sabado. Baka maka five thousand pa nga tayo ngayong araw eh. Ang dami, daming booking ngayon. Ayoko yung ano, no, yung masama yung pakiramdam tapos sobrang traffic. Ah, papasok dito sa Cardinal Santos, magkabilaan na pala, no? Kukuha ka na ng ticket dito. Kakapasok ko lang dito sa Cardinal Santos.
Ay, nagmamadali na tayo umuwi. Grabe, no? Sobrang traffic talaga. Halos isang oras yata biniyahe natin, no? From ano lang, Green Hills, papuntang Calle Industria. Barado ilong natin. So nilalamig tayo, no? Tinitiis ko lang talaga kanina. Grabe. Masama pakiramdam natin. Baka bukas hindi tayo makabiyahe. Ah, Sabado, no? Hindi naman tayo mainit. Parang ano, ewan ko, malamig yung kamay ko. Ganito talaga ako pag sinisipon. Ah, kasunod, lagnat. Kahapon nga, hindi ako masyadong nakatulog kagabi. Kasi masakit yung lalamunan natin. Kwento ko lang mga dre, isang araw, nabigla yata yung katawan natin, no? Dahil dun sa maleta na binuhat natin. Ang dami nun. Ang liliit pero ang bibigat. So nabigla yung likod natin. Kabuhat ko ng maleta. Parang may nag-click dito sa ano. Kala ko hindi na ako makakatayo. Buti pa ano na, uh, pagaling na. Buti kinabukasan, hindi masyadong masakit yung ano natin. Pero ramdam na ramdam ko, grabe. Kala ko ugat na naputol. Buti siguro litid lang yun. Ah, siguro iiwas na muna ako ng ano, pagbuhat ng maleta na ano, medyo mabigat. Hindi na tayo pwede doon. Kala ko nga matatagalan yung paggaling natin, no. Buti kinabukasan, ah, medyo okay-okay na. Nilagyan ko lang ng ano sa bahay. Parang Katinko, no. Kala ko nga nung araw na yon, nung naipitan tayo, hindi ako makakauwi ng bahay, hindi ko kakayanin. Sakit. Buti all goods na. Tapos after nun, eto naman pumalit. Sinipon naman tayo, tinrangkaso tayo. Tingnan na natin mga dre kung magkano yung kinita natin ngayong araw. So pauwi na tayo. Ah, lalo tayong lagnatin sa kalsada. Bale, ito yung kinita natin ngayong araw mga dre. Naka two thousand eight hundred tayo. thirteen bookings. Kaya ko pa sagarin sana yan eh. Kung hindi lang masama yung pakiramdam natin, masama lagay natin. Gusto ko pa nga tumanggap ng booking mga dre. Parang hindi ko alam, bahala na. Sobrang traffic. Mahirap magmaneho kapag ano, masama yung pakiramdam. <laughs> O, gaganda sana ng fare, no? Kaya mo na mga dre, ah, meron pa namang ibang araw, no? Huwag natin ano yun, pwersahin yung sarili natin. Kung hindi kaya, wag na, wag na. May ibang araw pa naman. All goods na yung ganitong kita. Ah, iles natin yung ano natin, yung gasolina natin. Siguro take home natin one five. one five o one six take home natin siguro. Hindi ko alam kung papagas ako ngayon eh. O bukas na.
So, traffic talaga kahit saan ka pumunta. Siguro pag inabot tayo ng mga alas otso, alas nuwebe, yun talaga target natin eh. Wala eh. Alas singko pa lang oh. Naka two eight na tayo. Ganitong oras, magaganda na mga fare. Rush hour na. Mga dre, uh, pagpasensyahan nyo na. Dahil uh, masama yung pakiramdam ni on3mikel. <laughs> Bukas na tayo magpagas mga dre, no? Uwi na tayo siguro maaga ngayon para ano, makapagpahinga na rin, no? Okay, uh, maraming salamat ulit mga dre sa pagsama nyo sa akin, no? Sa pagbiyahe natin kaninang umaga hanggang sa pag-uwi natin ngayon. Uh, hindi tayo nakatodo ng biyahe ngayon. Uh, bawi na lang ako next time sa inyo. Uh, kita-kits po ulit tayo sa susunod na video natin, no? Ingat po kayo lahat. God bless po. Bumiyahe tayo kinabukasan kasi masama yung pakiramdam natin kagab- kahapon. Uh, bale, nagpagas tayo ngayon. Di ko na nakuha ng video mga dre. Inabot tayo na one thousand two hundred twenty-seven yung binayaran natin, no? Uh, premium yung pinakarga natin. Yan, dito yan sa ano, tabi ng J P Rizal. Dito ba yung sinasabi mo? Na puro
Sure ba kayong gagawin niyo lahat yun?
kainan sa gilid.